Narito ang mga balitang dapat niyong abangan.
Sakripisyo ng kapulisan sa SONA 2024, hindi nagpatinag sa kabila ng malakas na ulan.
Maximum tolerance. Pero may nasaktan na pulis, hindi kami papayag. We make arrest.
Sir, talaga ng mga kagabi pa, alas 8 ng gabi hanggang ngayon, talagang yung tropa natin halos sa walang galawan para lang mapanatili yung kaayusan ng SONA 2024. Ano po ang pahayag niyo po tungkol?
Yes, ang ating RMFB personnel ay handa talaga yan na maglingkod sa bayan, lalo na ngayong SONA deployment. Tungkol sa kanilang pagkain, on time naman ang delivery at sinigurado natin na makakain sila at sapat ang tubig. Na may mga nalista at peacefully naman na nag-disperse sila pagkatapos ng kanilang pagpapahayag ng kanilang damdamin. Sa ating RMFB personnel, kundi hindi lamang sa kanila, kundi sa Philippine National Police, no? Pangkalahatan. Na tayo ay umulan, umaraw, maglingkod tayo sa bayan. Kailangan natin gampanan ang ating tungkulin bilang pulis upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan ngayong SONA 2024.
Isang pulis na nandito ka ngayon at madedeploy at iniwan mo yung mahal mo sa buhay para lang gampanan yung tungkulin mo bilang isang pulis.
Yun nga po, bilang isang pulis, kailangan natin magsakripisyo, malayo sa mga mahal natin sa buhay para ipatupad natin yung sinumpaan natin tungkulin. Sa mga kababayan po natin, sana po sumunod po tayo sa rules para mapanatili po natin yung kapayapaan dito sa SONA po. Sa mga tropa natin sa ibang region, nagpapasalamat po kami sa dagdag puwersa para po dito sa SONA. Napakalaking tulong po ito para mas mapabuti pa natin yung katahimikan at kapayapaan sa SONA po ni BBM.
On behalf of our Force Commander, Police Colonel Celso M. Rodriguez, ang ating RMFB ay nandito pa rin po. A total of almost 1,000 Army personnel are deployed here in Commonwealth. So, narito po tayo para mapanatili ang kaayusan ng SONA. Papasalamat din po tayo sa mga kapulisan na galing pang ibang region at sa mga iba pang ahensya na nandito tulong-tulong para mapanatili ang kapayapaan dito sa gaganaping SONA maya-maya lang.
Mula po dito sa Tandang Sora, Quezon City, sa ngalan po ng aming Regional Director ng NCRPO, Police Major General Jose Melencio C. Nartatez Jr. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa iyo, Senior Master Sergeant Ruiz.